Mo dito sa K O J C, nagre-reflect kung gaano ka buti si Pastor. Ah, kahit na ma- masalimuot ang nangyari dyan at ah, maraming nasaktan, pero yung ano eh, dito mo makikita kung gaano kagaling na leader si Pastor.
Mm.
At ah, gaano sinasabuhay ng mga ah, K O J C member yung mga turo ni Pastor. Kasi isipin mo naman, sinaktan ka na.
Mm.
Ah, sinira na yung tahanan nyo, kung ano-ano pang ginawa sa inyo. Pero makikita natin yung mga member, binibigyan sila ng pagkain, binibigyan sila ng tubig.
Mm.
Ano eh, yung, yun yung ano, yun yung parang ah, ah, dito pumapasok yung ah, love your enemy, 'di ba?
Yan, oo.
Kahit na ah, sinasaktan ka o ah, binabastos ka, mahalin mo pa rin kasi ang turo ng Diyos eh kaya nga eh, ah, nakakatuwa yung sa ano eh, makikita mo dito sa K O J C, nagre-reflect kung gaano ka buti si Pastor.